Ayan, so ang kamatis ngayon mga bossing ay 300 pesos per kilo na. Nagtataka lang ako talaga sa administrasyon na to. Itong administrasyon na to, I'm starting to believe na sila ay, that this administration is an anti-poor administration. Why? Lahat ng mga afford, dating afford naman ng mahihirap, unti-unti, ang nakaka-afford na lang mayayaman. Mantakin mo, nagsimula tayo nagsimula tayo sa bigas. Pagkatapos ng bigas, tumaas ang presyo ng sibuyas. Yung presyo ng sibuyas, mga bossing, umabot ng 700 ang kilo. Samantalang dati kung bibili ka sa sari-sari store na 5 piso isang piraso, malaki na yun. So umabot sa punto na ang isang pirasong sibuyas nagkakahalaga na ng 40 pesos. Ganong katindi. Ganon yung Marcos Magic. Kung merong Luka Magic sa NBA, meron ding Marcos Magic dito sa Pilipinas. Ginto na ang bigas, ginto ang sibuyas, ginto ang bawang, ginto ang sili. Ngayon naman kamatis. Kakasabi ko lang nung nakaraan, mahilig ako magluto. Once a week, nagluluto ako ng scrambled egg with kamatis kasi yung ganyong klase ng ulam, pag sinamahan mo pa ng 2 pirasong tuyo, ang haba ng nararating niya. Ibig kong sabihin, kahit na kalahating kilo yung kanin mo, kaya mong ubusin basta yun ang ulam mo. Ngayon, 300 pesos ang kilo ng kamatis. Alam nyo ba na ang kamatis usually, ang isang kilo niyan, pinakamahal na or 50 pesos lang. Ganito katindi ang Marcos Magic. Yung mga ulam, yung mga rekados na araw-araw nating ginagamit, eto na ngayon. Grabe, ang labuyo. Ang labuyo, 800 na ang kilo. First time in history na ang kamatis tumaas ng ganito. Anak ng tinapay naman talaga. Una, asukal, naging ginto, tama. Biglang naging bigas, tama. Tapos biglang naging, ay, anak ng toklay ka. Biglang naging sili, sibuyas, itlog, asin. Putragis yan. Ngayon, kamatis naman. Palakpakan natin si Bongbong. Pucha, 2 pesos <laughs> isang labuyo. Putragis yan. Eh, kawawa naman mga Bicolano niyan. Ngayon, nasasabihin nyo na naman. Oh, baka lahat ng gulay, ayun nga, palagay ko, hindi matatapos tong 6 na taon na hindi magmamahal ang presyo ng lahat ng nasa bahay kubo. Daming diehard na budol. Kasi nga, nabudol sila eh. Ang pinakamahirap pong aminin, sa totoo lang, sa buhay ng isang nilalang, ang pinakamahirap pong lunukin ay yung pride.
Di bali ng panindigan yung kabobohan kaysa mag-apologize. Parang presidente natin, ganyan din, di ba? Nakikita mo na puro palpak. Pero instead mag-apologize, walay. He'll just keep quiet. Si Boying Remulla, ang dami rin palpak. Pero hindi mag-apologize yan. Oo, ang gagawin niyan, ayun, <laughs> papakulong kayo. Oo, hindi natin matatamasa yung ginto, pero para rin tayong bumibili ng ginto sa mahal ng, mantakin mo yan, oh. Dito na nasa picture, 300 pesos. Ilang piraso kamatis yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 18 pirasong kamatis. 300 divide by, oh, lumalabas. Alam nyo po kung magkano po isang sibuyas? 16.50. So, pag bumili ka ng dalawang piraso sibuyas, 33 pesos. Yung 300 pesos, eh, lumalabas si 30, eh, ano eh, 16.50 isa eh. Oh, golden era, hindi pala 20 per kilo ng bigas. 20 per kamatis pala. Alam nyo ba na minsan nabubulukan tayo ng kamatis? Tinatapon lang natin yan. So, ang Department of Agriculture, dapat utusan nila yung mga nagtitinda ng kamatis na, teka, ano sinabi ko? Kamatis. Ano <laughs> kamatis naman sinabi ko ah. Oo. Kaya ngayon, yung mga nagpapatuli, huwag niyong gagamutin yung kamatis nyo, mahal yan. Ibenta nyo. Ayun po, yun po ang masaklap na katotohanan. O, tayo po ay nasa era na lahat ng ating mga basic needs pagdating sa pagluluto. Yung usual na panggisa natin, sibuyas, bawang at saka kamatis. Pag naggisa ka po, actually, pag naggisa ka ng sibuyas, bawang at kamatis, mag-selfie ka na. O, ayan nga, yung kamatis ng bagong tuli. Make sure wag nyo ipagamot, bayaan nyo yan. In demand ngayon yan, mahal yan. Kaya mahalin nyo yung pangangamatis nyo. Feeling blessed. O, basta naggisa kayo ha. O, magkaroon tayo ng ganong challenge. Ipakita nyo sa gobyerno na ang saya-saya nyo. Na napakasaya nyo sa mga pinaggagawa nila sa buhay nila. O, maggisa kayo ng kamatis, ng bawang, sibuyas, kamatis, sabay hashtag, hashtag ulam for the week. Ano ba yung mga ulam na nilalagyan natin ng kamatis? Sinigang, meron yan. Yung mga ginis, pakbet, meron yan. O, sarsyado, oy, oo, masarap yan. Hindi ba yung piprito mo yung isda, no? Tapos itatabi mong ganon. Pagtabi mo nun, igigisa mo yung sibuyas, bawang, luya, kamatis, tapos lalagyan mo ng tubig. Yun na eh. Paglabas mo ng tubig, paglagay mo ng tubig doon, pagkulo nun, ibabalik mo yung ano, yung isda ron eh. Papalanguyin mo ulit yung isda, tapos lalagyan mo siya ng itlog. Pucha, lahat ng rekado na mahal nando doon. Sibuyas, bawang, luya, kamatis, isda, itlog, pucha yan. Ayun, ganun ang magiging ano. Alam mo, nanay ko mahilig yan. Kamatis at saka bagoong.
Kamatis tsaka bagoong lang. Dudurugin niya ng kamay niya yung kamatis, tatalsik pa sa mukha mo yung buto eh. Sa harap mo, dudurugin niya yun, tapos lalagyan niya ng bagoong isda. Tapos lalamasin niya yun na gano'n. Tapos yun na ulam niya sa kanin. Kukuha na ng isang dakot na kanin yun, yun na ulam niya kamatis, shoot na yun. Pa ako dyan sa Guadalupe. Bibili ko ng ano dyan eh, o kaya doon sa Pateros, bibili ko ng itlog na pula. Kasi pag sa Pateros ka bumili ng itlog na pula, mamantika yung ano nun, loob. Pagbuka mo ng gano'n, nagmamantika yun. Kasi itlog ng itik yun eh. Masarap ang itlog na maalat sa Pateros eh. Paparisan mo lang yan ng isang kamatis. Nagbabaon ako sa opisina niyan. Dalawang itlog na maalat tsaka tatlong kamatis. Buwisit na nangyayari sa bayan natin ngayon. Kamatis, 300 per kilo. Oo, kamatis na may itlog lang sa akin. Oo, ako ganun. Anharot kapag yung ora de peligro na, di ba no? Ang sweldo ay kinsenas katapusan. Ajis na, 5 araw pa bago yung sweldo. Pucha, yung mga itlog ko niyan, kinakabahan na sila. Yung mga itlog ko dyan sa frigidaire, kinakabahan na yan. Kasi alam nila, nanganganib ang buhay nila eh. O, kaya yun. O, ngayon, anharot, medyo hindi na muna tayo magpiprito ng merong kamatis. Sobrang mahal po ng kamatis. Mga bossing, iwas-iwas muna tayo sa kamatis, ha? Tarsyado, bakit itlog lang? Walang kamatis. Ano na yan? Kasi pang mayaman yung may kamatis. Meron kami dyan may kamatis. Kunyari lang masarap-masarap sa inyo yan, pero hindi masarap yan. Oo, ang asim niyan, ang pakla niyan, walang kwenta. Huwag mo lang hugasan ng itlog na maalat. Oo, kamutin mo lang. Kung medyo mahal ang itlog, ang gawin mo, sino nagsabi nun kanina? Si, gusto mo ng murang itlog na maalat? O, yung kay Mister, kamutin mo lang ng mga 5 ulit. Mamumula na yan. Tapos galing siya sa basketball. Pag tinikman mo yung maalat-alat yan. 33 pesos lang sa Pilipinas ang kilo. Ah, okay. Sana. Kaya nagagalit yung mga nanonood dito sa atin. Nagagalit si Lourdes Villaviray eh. Nagbibigay tuloy ng super sticker. Di ba ganito lang kwentuhan, hanarot, no? Wala nang science. Oh, so ayan, mga bossing, ayan yung isa sa ating mga topic ngayon at si Lourdes Villaviray. Sa Japan, masarap ang tomato, lalo na yung fruit tomato. Pagpunta ko dyan, Ma'am Jean Corpus, patikim mo. Oh, pag dito kayo nanood, sasakit pa daw ang panga nyo sa kakatawa. Tanong nyo sa nanay niya. <laughs> Putragis na live stream yan, no? Puro ganito lang. Oh, anyways, <laughs> ayun na po ang ating topic. Thank you very much. Tapos na po ang ating live. Napag-usapan natin yung kamatis. Okay na yon.